lady siya sir eh. Nasa pang 12. Pang 12. Final answer. Hindi sir. Last na sir. Pang 10. Pang 10. Opo, sure na sir. Sure ka na. Opo. Sa pang 10. <laughs> Kinakabahan ako eh. advice bilang vice presidente. Okay, yes, sir, pang sampo, sir. Pang sampo. Kung manalo ka ng 2,000 pesos, saan mo gagamitin? Uh, Pakain <laughs> sa gagamitin ko to sir, ano, pandagdag alawans na din at the same time. Alawans. Nag-aaral -alaw ka ba, sir? Bali, wala naman, sir, pero meron akong inaano din sa late po. Okay. Yung Malaking bagay na to sir, if ever pag manalo ako. <laughs> There you go. Last question, final answer, pang sampo o pang dose? Mapo oh, sir, pang sampo sir. By 2,000. Kasi <laughs> nagaling ang... Alright, so, thousand. sinong best friend niya? Kaming <laughs> lahat! <laughs> Kala friends sir. Ha? friends sir. po or pang 13? <laughs> pang 13 or pang 10? Yes. Last na, last na. Oo, oh, yes, Ah, sige, sir. Bali. Ito, sir. Final ako na to na sagot po. Sige, sir. Final answer talaga. Bali. Sayang to, no, ano? Sayang ito, no? <laughs> Bali pang ano sir? Babalik ko siya sir sa pang Yes sir Pang sampo Pang sampo? Oo oh. oh final na? Oo oh, final na po sir Congratulations unang-una um, una po, unexpected sir na nanalo ko kasi first time ko po sir eh. Tapos hindi ko talaga in -expect din talaga sir nanalo ko. Ah, uh, unang-una, maraming salamat sa iyo sir. wala nga naman. Sa <laughs> <Argalo> po. Maagang <laughs> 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 bakas ko. Ice cream dahil. Ice cream.